Kukunin ko na yung biik kasi may lagayan na nga tayo. Oh, tata mga idol. Oh. Magkuha ko sa bakten tang.
What's up mga idol?
What's up? Kape tatang.
Oh, kape, kape.
Unsay sudan?
Ha?
Sudan lang tats kay mga idol. Oh.
Magluto og buwad.
Magluto siya buwad. Nya mga pisa siya.
Nirito ah.
Oh. Ato sa ilaro ni Boy tang.
Oh.
Oh, panit no. Oh, mananom sila, mananom.
Mga idol, magtanim kami ng palay mga idol. Mga pita mo, uwan man.
Nagisa idol. Asa mo mananom?
<laughs> Ka, madam.
Wasig makabuhi dili ka na. Dili. Say, say. Say. Ikaw rin bahala ah. Bye-bye. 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 Rode boy, magkano yan?
2-5.
2.5. Oh. Oh, ay kulungan na siya. Oh, di ba? Maganda na. Iba doon sa ano mo. Lang ano. <clears throat> Ah, mani oy. Patutot. Dako na mga idol. Oh. Pwede na siya sa buwan. Ay, nako. Ulan mga idol. Oh, pinadako ko lang ang kamera kasi ulan. Morning. Sure, sure. Baka magandang umaga sa lahat dyan. Mga kani mga sanina diri. Kani mga anak na mga idol. Ano, oh, madaming aso dito mga idol. Oh. Morning. Titingnan natin yung ano mga idol. Yung gawa namin ni Dan. Kung matigas na ba. Ito yun. Oh. Ito yun. Plywood lang siya mga idol. No? Okay na to. Pwede na siguro to lagyan. At matigas na mga idol. Oh. Okay na to. Wala pala akong lagayan ng ano. Yung tawag doon, yung pagkainan ba no? Dapat nilagyan yun no? Hulmahan ba siya no? Punta tayo doon kay Ronnie Boy, idol. Kasi kukunin ko na yung biik kasi may lagayan na nga tayo. Oh, tata mga idol. Oh. Magkuha ko sa bakten tang.
What's up mga idol?
What's up? Kape tatang.
Oh, kape, kape.
Unsay sudan?
Ha?
Sudan lang tats kay mga idol. Oh.
Magluto og buwad.
Magluto siya buwad. Nya mga pisa siya.
Nirito ah.
Oh. Ato sa ilaro ni Boy tang.
Oh.
Mga idol. Kukunin natin yung biik. Kasi ano, wala na silang pangpakain. <laughs> Ako na daw bahala sa pagkain. Kaya dinali-dali ko yung paggawa mga idol, no? At pasalamat ako kay Dan kasi ano, si Dan mga idol napaka Suportado po. Suportahan po tayo ni Dan sa anumang bagay ba. Ano? Salamat Dan, Master. Salamat. Dito tayo. Oh, ayan na sila mga idol. Ayo! Abay! Asa man ka, abay? May noon. Ulan man. Pakita nato sila mga idol. Ulan mga idol oh. Kaya nagaganyan yung outfit nila. Bossing! May noon. Ha? Ha, tingnan niyo mga idol oh.
Kani mo pure bay.
Ha?
Pure kay kuan.
Oh, panit no. Oh, mananom sila, mananom.
Idol, magtanim kami ng palay mga idol. Ang outfit mo, uwan man.
Azisa idol. Asa mo mananom?
Ka madam.
May noon.
Mura mga robot.
Ilaha baboy mga idol, bakte na akong kwaon. Ano, ilaha. Tara ro ni boy.
Oh, tara.
Sige, asa mo na ila madam?
Oh, tara ta, tanom ta.
Tigoy.
<laughs>
Abay, wala kay trabaho na. Ah, mabalik ka.
Baw ka.
<laughs> Kapoy bay. Bossing. Kapita bay. <laughs> Abay na ay. Mga idol, may imo na dire bossing. Bossing. Imo na eh. Next time gagawa ko ng ganito, madlo. Isang Bossing. Imo na yung manok dire? Oh, gagawa ko nito mga idol, bibili lang ako ng ganito oh. Net tapos basta gaganyan ba ikukulong oh. Ayan. Tapos isang sunoy. Oh, di ba? Maganda. 2 4 6 8 siyam. Siyam na inahin. Siyam na babae, mga idol. Siyam ka babae nino. Bisaya ra ne? Ah, Bisaya. Maganda mga idol. Are sa ako dire. Ronnie boy! Ronnie boy! Ah, alam mo na kung bakit ako nandito, Ronnie boy. Napag-usapan na natin yan. Na ikaw mo'y aaswat sa baktin doon. Dahil nagawa na ako ng lagayan. Oh, mga idol, oh. Ito ang bahay nila, mga idol. Na-renovate to, mga idol. Pina-renovate nila ba? Ayun, oh. Oh, dati, maayos naman sana ang bahay nila. Pinasira talaga nila, oh. Ano, para kasi pinalakihan nila ba, mga idol. Eh, second floor ni Ronnie boy. Second floor. Ah, may noon. Kasi yung anak na itong lalaki, andun na, may trabaho na mga idol. Tsaka yung ano, sumuporta din sa kanila ba. So dito mga idol, ito yung ano, i-share ko lang sa inyo mga idol kung saan niya nilagay. Yung, oh, ito yung lagayan mga idol, oh. Oh, tingnan niyo. Oh, dito lang mga idol, ilagay ang biik. Oh. Oh, idlas pa jud kay madala ginani mo dito, boss.
Ah, na.
Ha. Ah, oh, sige. Basig makabuhi dili ka na.
Sige. Sige. Ikaw rin bahala ah. Bye-bye. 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 Ayan. Idol. Sa kanya man yan mga idol. At gusto niya man na mag-alaga daw ako. Ayan. Siya ang maghatid doon. Ah. Outfit ko mga idol. Oh. <laughs> Ate Jocelyn, ito nang ano te. Ano mong biik. Salamat dito te Jocelyn. I love you. Saka salamat din sa mga ano, mga bagay-bagay na pinadala mo dito at sa mga in-order mo. Salamat talaga te Jocelyn. Ingat ka dyan. Pagaling ka sa lagnat mo te. Kay Ma'am Det din, pasalamat din ako lagi sa mga blessing, sa mga naitulong niya. Thank you po. Lahat ng sponsors, Kuya Mar. Ayan. Kuya Mar, Ate Mary, Kuya Ri. Ayan, kay Ma'am Clarice Varga, Sir Eric Vargaha. At saka kay Kuya Eric Incabo, Ate Wina Incabo. Thank you po talaga. Ate Wina, salamat eh, Ate Wina. Sa mainitong suporta.
Darage dire.
Oh, di harata. Taligsik pa mga idol oh. Taligsik.
Ayo ko to bay.
Dako na no. Dako na Ronnie Boy.
Nako na ni.
Nagkakahalaga po siya ng siya may-ari mga idol, siya tatanungin natin. Ronnie Boy, magkano yan?
25.
2.5. Oh. 2.5 yan.
Oh.
2.5 mga idol. Teka, aking trapuhan ang kamera. 2.5 daw yun mga idol, 2.5. Okay. Grabe, laging naulan dito mga idol. Kaya ganyan. Dire, asa ba? Dire ay. Na, kaya may kulungan ni Tatsuki diya. Mga idol. Ililipat lang na ito. Tatsuki mga idol.
Ay.
Ano boy? <laughs> Wa, ha? Dako na niyo.
Ano?
Malaki na daw to mga idol eh. Sabi na marami na si Tata nagsabi din. Malaki. Oh, ay kulungan na siya.
Oh.
Oh, di ba? Maganda na. Iba doon sa ano mo. Lang ano na mo na sa garapata.
Yan na na basta mo kuan magtubo ba.
Ah, magtubo.
Aksyon, oh. Mamanit na nahiya. Mo pahunat na.
Paunat na ni.
Oh.
Ah, may noon.
Asa pasaw kailangan galata.
Ako rin lawag. Unsa may lawag ani?
Kato ra starter.
Muda ko lagi ni.
Gamay gamay ra tubig mo dako na.
Muda ko ni nga baboy.
Oh. Oh. Awa na Bisaya nga ron ay.
Ha, wala na no.
Oh.
So na, ma!
Ana hibo na.
Ma! Omo! Mo!
Ay sa aron ni boy.
Oh.
Na ala, mukuan lagi siya. Takluban siguro po din no. Basig mambak ni Ronnie boy.
Di nakaabot siguro sila. Di nakakanay.
Ala, may pay wala na ko butang igbuslot.
Kuan wa man din ni kuan matungtong ang kahoy. Di ni raman ubos kayo na mutungtong.
Pero sa sunod dili na siya magkuano basta magsinagkaon diri no. Dili na siya mag kuano bagulbul no.
Ah, di na.
Mali man akong pagbuhat day ani.
Kaya mo.
Nang butangan day pasaw diri oh, butangan nagpasaw.
Ah, okay na na.
Hindi ko be mo silo man di mga idol.
Ko mapas mo na iyahang kuan nga ra kay oy kaon na ano oras na.
Diri. Ah, dara gwapo guys diri mga idol.
Ah, agay alas 8 na. Hindi pa lagi kaan.
Kahapon pa lang to mga idol talaga namin ginawa. Oh. Wala, murag humok pa ang kuan ron ni boy no.
Ana gay nanay.
Na, muduot pa man iyang tiil.
Hinay.
Ha?
Marka ra niya na iyang kuan. Nabuda na. Kaon sa man yung masa kahapon? Awa nanay. Alaw kanan.
Nya kay gamay ra man nagsimento.
Way ganan kuan butangan.
Nanay mong baktin ma.
Ha?
Nanay mong baktin.
Baktin.
No, unsa gid biik ba biik?
Biik ka la. <laughs> Biik mo ng biik, uy.
Ako ani no.
Wala.
Wala ala. Ayaw tin. Mambak man ka. Nabaguhan sa mga idol. Nabaguhan kasi doon, kita nyo yung kung saan siya kinuha, kinulong yun, di ba? Maliit pa. Grabe si Ronnie Boy, kinulong doon. <laughs> Pakakawalan din naman mga idol. Ito, pag lalaki ito mga idol, siguro, eh ano ko din, itatali dyan ba? Dito, ilalagay. Eh, tulad nun, oh, isa oh, malaki na oh, doon oh, sa kapatid ni Tata oh. Ayun oh, ayun, kita nyo? Ayun, malaki, nakatali lang yung paa ba? Tapos itali mo sa ano. <clears throat> Kasi pag dito, pag lumaki sa halimbawa, ay tatalo na yan dito no. Ronnie Boy no?
Ha?
Tatalo na no.
Di siguro ay.
Kung malako-dako na. Ha.
Okay ra dire.
Okay ra ba?
Ah.
Sure, oy, mahambak naman gani siya. Pero dili na sa basta maanad ano.
Kabot.
Bahin ra ni mo Ronnie Boy.
Ah.
Ah.
Kuang anak niya o igsoon pito.
Unsa may mo anay mo na dito?
Di baktin pa. Baktin pa ginalimahan. Tapos may itong anay niya primero an.
Agi anay lagi niya.
Oh.
Imong baktin.
Oh.
Anya kada anak na kay usa.
May usa.
Ah.
Nay po, nay depende.
So, di manuksan ng baktin.
Walo, dua, depende.
Tutudlo mo unsay pakaon ani niya? Mang tanawa mang.
Nana.
Unsay pakaon ani?
De, tubig gamay be, ha?
Unsay pakaon?
Starter.
Starter.
Oh, yan na ra, tulo ka kumo.
Ah.
Oh, kana, oh, kana.
Tar tubig na eh.
Kana, tubig ya, oh, gamay.
Pila man tubig, tubig.
Sige, sige. Oh, na. Tawa na.
Mao na?
Ah, ah, di, di, di ka.
Mao na? Dik. Unya tulo ka kuan. Kumo, unsa man na buntag udto hapon?
Ano eh? Ah. Ah, hadlock.
Mundok na.
Ngadlok sa namo ba? Nailang sa mga idol, nailang pa, nailang.
Sirado ba ya dito ya tangkal? Gamay kayo.
Gani, diri open no.
Ah.
Nya gamay diri malaki oh.
Gamay dito?
Ah, gamay ra.
Gamay kay tangkal.
Okay ra ni guay tabon rin no na may kahoy.
Ah, kera nay. Oh, di mo sa libo no init.
Oo. Og maulanan siya, okay ra.
Oh, di man init kay manamon po na matago.
Og maulanan ni Ronnie boy, okay ra ang baboy no.
Oh, okay ra man.
Mainitan mo na ilisod.
Oh, initan.
Adi man yung mainit diri kay may mga puno man oh.
Puno lagi dere.
Ayun mga idol oh. Oh.
Ang dere dapat mo bali ba ya init.
Ayan oh, puno oh. Ha?
Di man no.
Mo bali init.
Di uy. Naman ang ay naghapon dire.
Ah, dia.
Nya na sa lipod man ni dire kana.
Pag manigapon oh.
Oh. <clears throat> Ayan mga idol, may biik na kami mga idol oh.
Tago.
<clears throat> Salamat dito te. Te Jocelyn, salamat te. Salamat dito. <clears throat> Binilang ko na muna ng ano siya te oh. 1 kilo.
Kilo.
Pila ni?
Duha ni kilo.
2 kilong starter.
Kasi kilo
Unsa man ni Rudy Boy? May kasi hindi mga idol, kahit taga bukid ako, hindi ako nag-aalaga ng ganito. Ngayon lang ba? Unsa may pakaon na ni boss? Starter jud.
starter ah. Pag sa kabuang pagka kana malaki-laki na ay grower, pwede na.
Isa ka buwan. Grower na. Nagdepende na lang po na sa pakaon no.
Ah, depende.
So yun mga idol. Tapos ang kilo nito mga idol, magkano kilo mo?
Pwede na.
2 kilo 94 man.
94. Ang 2 ka kilo. So kuan siya.
Pila man
40.
42, no?
42?
Oh, di oy.
Ay di.
Oh, 94.
94 man.
Oh, ang 2 kilo.
90.
47.
Oh, ana mga 47. Grabe no, mga idol no. Sana all. Parang bigas din pagkain sa baboy. May noon. So yun na mga idol, yun may biik. Tapos ito mga idol, kukunin ko pa to mamaya-maya lang mga idol. Mamaya-mayang taod-taod ba. Kukunin ko to, itatambak ko dito para sakali uulan ng malakas. Eh kung gusto namin pagkain, hindi siya dili siya tigni or hitak ba. Na ano ba? Hindi siya paputik ba? Hindi didikit sa tsinelas mo yung lupa ba? Kasi ano to siya? Yung galing nga to sa ano, simento to siya ba? Binakbak doon sa CR. So yun lang mga idol, may ano na, may bago na kaming biik na naman mga idol no. Dito ko lang nilagay sa ano mga idol, likod ng bagong bahay diyan no. Eh.
Butangan na tubig painom.
Ah, painig magkaon.
Oo. O magkaon. Kami inuman na.
Ah, butangan pa.
Oo.
Lami lagi tog naibutangan ng daag tubig no para di na magbantay.
Oo. Pwede naman.
Nya, salamat Ronnie boy.
Yeah, oh, ari na ka.
Oh. Thank you.
Bye-bye, idol.
Bye bye.
<laughs> Yeah.
Thank you. Ronnie boy, salamat Ronnie boy. Ayan na siya mga idol. Unsay pangalan ay nagpangalan ni Maoy, maluoy man noon tag kuan mga idol. Kaya hindi ko nagbubuhay sana ng ganito mga idol kasi maawa tayo ba? Tayo ang kakain, mga ganyan ba? Gusto ko bibili na lang ang hindi mo kilala talaga siya ba? Ba on the spot siya ba? Ayun, para masarap kain. Ewan ko dito. Eh sa bagay si Mrs. mapapakain ito. Ikaw na pakaama no.
Magligo pod.
Ikaw po magligo. Oh, sige.
Naka ano mga idol, oh, kahapon na namin to ginawa mga idol, ha? Oo. Kahapon lang to talaga. Oh, matibay yan mga idol, oh. Hindi matandog siya. Shout out tayo. Ma, shout out ma ha.
Ang biaron ko no, biaron.
Shout out tayo doon mga idol. Pasensya na, medyo madalang ako maka-upload dito mga idol kasi nga ano ba? Sakit sa mata na, edit-edit mga idol. <laughs> Sakit yun. Ito, ulam namin no. Pamahaw mga idol, oh. Tsaka may udong. Kagabi pa to mga idol, udong. Yeah. Dito na ako sa bahay, ma'am. Shout out muna tayo mga idol. At pugawan na sa akong silingpan, ma. Trapuhin niya na yung silingpan, ma, be. Ay mga idol, oh. Andito na silang daan mga idol ay. Eh.
Magandang umaga mga idol!
Galing sila.
Where is
Galing sila sa simba mga idol. Mag-shout out sa ako mga idol bago to tapusin. Asa?
Kabataan.
Nakabalik no.
Ha?
Jordan. Hindi mo ba ano ibilis?
Si Jordan aman.
Jordan.
Di ano to kabalik ka og di magbilis.
Pabilis ko na siya ay.
Ma.
Unsa may gisudan aning kuan?
Shout out sa madali mama bi.
Magi.
Ako ano, kato isda. Dali.
Ah, pormada kayong po oh.
Dali. Ah, siya mabilis na dali siya da. Siya mabilis.
Ano grabe kuan
Pormada kayo.
Mabilis siya da.
Jordan.
Ah. Aw, asa may mga bata ma?
To apang Justin.
Okay.
Ha?
Di ay, last
Truck. Grabe po ng truck. Sakyanan. So ayun na nga mga idol. Bale, shout out muna tayo. Una-una.
Kay Larry Batoon, kay Bienvenido Advincula, Hil Herlry, kay Epyusiki, kay Rodel Aquino, kay Renalda Maghari, kay
Shout out. Boy Humba. Shout out. Shout out. Shout out. Gosorakol.
Ghost Oracle, kay Rinanti Iligan, kay Helen, ano po, Helen Vicariato,
Shout out. Mugawas man yung ads. Shout out, Dol.
kay Sharon Murata, kay Reggie Boy Baraka, kay Kuix,
Shout out. Shout out. Ano na? Coix. Shout out, Coix.
Dini man oy, mugaw naman dito yung sini.
kay Marcelo Nazaret, Maricel Bunhan, kay Lloyd Malonzo,
Shout out, Dol. Shout out, Dol. Shout out, Dol.
kay Isaias Undray, kay Ray Music, kay Mardi Abangli, kay Noel Manango, kay Ray R.
Shout out, Dol. Shout out, Mirai Music. Shout out, Dol. Shout out, Dol.
Bagabuyo, Merna Nidik, Dog Cat Lovers, kay J.
Shout out, Dol. Shout out. Shout out.
Kalyaw.
Shout out.
Kay Geronimo Glicerio.
Oy, shout out ikaw. Pag-istorya shout out, be.
Kay Teresita Batuhan.
Sige na, shout out. Shout out.
Adol!
Kay Rolando Lobiti.
Na, sige. Shout out.
Dunante Malahos.
Oh. Shout out.
Jima Dumalag.
Ikaw ba? Shout out.
Jimar Kalibay.
Shout out.
Kay Edward Solis.
Shout out.
Kay Bernie Undangan.
Shout out.
Kay Real Duarte.
Shout out, Dol.
Kay James Vlog.
Shout out.
Kay Gerald Gardusi.
Shout out.
Kay Eduardo Rofunda.
Shout out, Dol.
Fronda day Cardo Dalisay.
Shout out, Dol.
Roldan Calduna.
Shout out, Dol.
Kay Michael All TV.
Shout out, Dol, ha.
Kay Windel Anggi Buwan.
Shout out, Dol.
Kay Rodrigo Adorna. Kay QT.
Shout out.
Kay Richard Cantoria.
Shout out.
Kay Efren Liwanag.
Daghana na ma. Shout out.
Kay Brian Sangilan.
Shout out.
Elizabeth Santos.
Shout out, Dol.
Jerome Olivario. Kay Jason Dagpilan.
Shout out, Dol, ha. Yun, maraming salamat sa inyo lahat mga idol sa panonood nyo dito mga idol sa video-video ko dito mga idol sa Big.
Kay Jason Labores di ay kuno.
Na ba?
Larubis.
Shout out kay Jason Larobis from Lupon, Danao, Cebu. Bye-bye mga idol, hanggang dito lang to. Thank you.